So nakahila nakakilaya kami, mo guys. So, Sa bata pa kami guys. Grabe nam gud din niya. Kung so, guys, maglanat-lanat kami guys. Diri sa kuan guys, diri sa bukid guys. say mag sinumbagay pa. <laughs> Magilog na nini guys. So lamini siya guys, ang tawag ini guys sa uh, piang you know? piang ini guys so si okay. pakita ko sa ito guys so sarap ini guys medyo masim masim guys parang lasang mangga yan guys so ito guys piang ito guys so Pakita ko sa iyo, uh, kakainin ko guys. Sarap. <laughs> Sarap guys. No, no, guys. Ah, uh, masim, masim, guys. Masim-masim guys. Guys. <laughs> okay guys. Okay uh, guys, magustuhan niyo guys mga content ko guys. Thank you, thank you. Thank you guys.